Ah, uh, nakahinumdum ko murag mga twenty-eight years ago, apil po ko ani ingon ani ba, yung mga Bible quiz bitaw. Sa, sa una dito sa Dipolog, ang Catholic Faith Defenders o Bible Apostolate, naa mi Bible quiz, no? Ang subo lang kay second ra ko. Ang the first Ginoo namo kay katong dili Katoliko. <laughs> Pangalot ko ko basta ya. Alkansi man tani. <laughs> So so ayaw mo pa kuha na na no, ang mga batanon na to ba? Murag tanaw na to ang Biblia ba, murag boring kayo, no? Ah, uh, mensahe ba sa Ginoo? Kinsay mga nahurot nagbasa ninyo diya, batanon nga nahurot nagbasa, Steven, no? Kini ra ba si Steven, mura ba champion ako sa dina. Nag-Bible quiz ko mi sa una, no? Ah, sa kuan kanang sa among retreat sa Knights of, Knights of the Altars. Si Steven ba akong champion? <laughs> Wala ako gikuan ron. Daog tingali ning Arka Uno ni. Patay kita na. So ang tema nato is Genesis chapter two verse seven o Second Timothy chapter three verse sixteen and seventeen nga ang Espiritu Santo uh, kanang ginhawa sa Ginoo lagi naa siyang pulong ba, murag inspired ang pulong sa Ginoo. But timan-an nato ang fourth Sunday of January, Bible Day, sa mga sa mga tanan na dili lang kay Katoliko. Ang focus nila is kani Biblia, no? Timan-an nato ang Biblia ang focus. But sa ato ah, sa mga Katoliko, ang pulong sa Ginoo nato dili lang Biblia, no? Timan-an nato, the third Sunday of January is no other than the day of the Word of God. Sunday of the Word of God, no other than Pope Francis himself. Aperuit Illis, naghisgot siya nga ika-third Sunday is pulong sa Ginoo. Pero ining ang pulong sa Ginoo nato, timan-an nato nga dili Biblia lang. No, dili kani. Duha ang pulong sa Ginoo nato, no, mga igsoon, ang tradisyon o kaning nasulat nga kasulatan, kanang duha. So dili pwede nga kini lang og wala ang tradisyon, ngano man ulahi ra man ni, no? Kanang giingon sa Second Thessalonians Timothy chapter three verse sixteen, ang ang tanang kasulatan linamdagan, that was in the Old Testament. Wala pa New Testament aning pagkasguta. Gani kung imong sabton, akos og angay kuno nga ang Biblia, ang pulong sa Ginoo, ang scripture, ah kaning mapuslanon sa pagpanudlo, no? Ah, ingon diri, profitable for teaching. Kini siya dili man ni mapuslanon og walay magtutudlo. <laughs> Naay magtutudlo ani. Kung Katoliko ka, Ang magtutudlo nato dili ang kada magbabasa sa Biblia. I-repeat, dili ang kada magbabasa sa Biblia. Kundi ang atong magtutudlo, ang atong maestra, pareha ba ni Sir Jason ba? Naay sa libro sa mathematics, pero dili man ang mathematics may magtutudlo, ang teacher. Kinsa may teacher? Si Sir Jason. <laughs> So dunay magtutudlo, dunay maestra. Kung kani pulong ni Ginoo nga dili masayop, kinahanglan nga ang magtutudlo niini dili pud masayop. Ikaw, ako, puros ta masayop, basa-basa kag Biblia na masayop ta. Pero dunay magtutudlo, teacher ani, nga dili masayop. Kinsa man na? Ano? Kinsa man ang dili masayop? Eh kung ikaw magbasa ka ng Biblia nga dili masayop, pulong sa Ginoo gud, tuo mo nga dili ni masayop. Dili gyud siya masayop. No? Inerrant, dili siya masayop. Pero duna gyud dili masayop nga magtutudlo nga mo imobasa niini ug mosabot. Way lain ang simbahan. I repeat, way lain ang simbahan. Mao na nga kung maghusgot ka kag Biblia, pulong sa Ginoo, tradisyon, dili nimo na ma-separate sa magtutudlo niya ang simbahan. Wala pa'y Biblia, diha na ang simbahan, nanudlo na. Kani ulahi lang ni, no? Late lang ni siya. Around fourth century pa ni siya na compiled. Daghan katag kay ning scripture. Ulahi ra ni siya. Sa ato pa, moingon gani ang usa ka simbahan nga, Brad, kaning amo ang simbahan gikan gyud sa Biblia. Ka karon na na paltik gyud na. Ngano man, wala pang Biblia, diha na ang simbahan, nanudlo na. Daghan na siya mga kauban, daghan na siya mga converted nga mga members. Wala pa'y bisag usa ka letra nasulat. Sa ato pa, ang simbahan may naguna. The mother of the Bible is no other than the church. And the Bible is the daughter of the church. Siya gikan sa simbahan. Kaya ang iyang mga magsusulat, mga miyembro man sa simbahan. Kinsa man na San Lucas, San Mateo, San, San Pablo, puros man na iya sa simbahan. Nag-una ang simbahan sa wala pa ang kasulatan. Sa ato pa, karon nga nagsaulog ta og Biblia, no? Ini mo'y focus nato, dili nato hikalimtan ang naghipos niining Biblia. Utang nato niya. Ngano man, kay giilo pa rin sa simbahan, awa kay Biblia oy. <laughs> Asa may, asa may mabasa-basa nato giilo pa rin sa simbahan, no? Siya ay naghago niini, siya ay nag nagsuwat niini, nagtransfer niini, ngano man, kaya ang iyang mga pahina niini, mga lata na kay papyrus raman, panit sa kanding, panit sa sheep, uh, anang sa mga kahoy. So, pag-transfer ana, kinsay naghago niya na to transfer, magsulat kada mga scribes, no? Mga munghi nga mga pare, walay lain. Iglesia Katolika. Mao na nga si Martin Luther niingon, uh, I would not believe, uh, ningon siya, we are compelled to the Catholics that they have the Word of God and that we receive it from them and that without them, we have no knowledge of it at all. Kato pa, kining Biblia, gikan gyud simbahan. Dili gyud na nimo maseparated. No? Gahapon naghisgot mi og konsilyo sa Jerusalem, no? Chapter fifteen kay si San Pablo may imong topic gahapon sa apologetics. Ang hisgutan sa Council of Jerusalem, whether ang tuli makaluwas o dili, no? Naglalis ang mga Hudiyo, diri pikas si San Pablo. So dili sila mag, nagkainitay sila. Walay magpalupig nila sa kabahin sa mga Hudiyo, maingon ang mga Hudiyo, dili oy, kinahanglan magpatuli ang pisot, dili maluwas. Malas ang mga Hapon. <laughs> Ang pisot dili maluwas. Si San Pablo dili na na kinahanglanon. Ang grasya sa Ginoo mo'y makaluwas. Kung tinuod ba nga Biblia o Biblia lamang kinahanglan pinakliay kag Biblia, ang alkansi dito sa Pablo ngano man? Ang tuli gud daan na gud gi-practice in the Old Testament. Like in Genesis chapter seventeen, si Abraham gisugo sa Ginoo nga magpatuli. Kato pa og dunay mga verses nga nag-support alkansi si Pablo, kay si Pablo wala may bersikulo nga naman, wa pa may New Testament. Pero unsa may gi unsa may nakita dito sa Council of Jerusalem in the year fifty. Doon na may pinakliay dito Biblia naa bersikulo ano, naa diri gyud, daghan kayo. Wa gyud. Kaya nagkainitay na when the debate grabe na gyud kayo, way magpalupig. Ang nitindog way lain si San Pedro Apostol. Bright man gyud si Pablo. Ang mga Hudiyo bright man pod. Sa diyang nitindog si Pedro og nihukom. Wa gyud bisan isa ka bersikulo ningon. Sumala sa bersikulo sa Biblia niingon. <laughs> Kini mo ni siya. Wala eh. Niingon si Pedro, mo ni akong hukom. Period. And the multitude kept silent. Ato pa di ay ang katapusang umpire ani Supreme Court o Chief Justice, pulong gani sa Ginoo ang dili masayop way lain ang simbahan. Usa kini mga panahon na gikan sa Sunday of the Word of God, third Sunday niya Santo Niño man to man ang celebrate. Hangtod karon katapusan Bible month, kinahanglan atong isilsil sa atong alimpatakan nga utang nato sa simbahan kining Biblia. Pinangga kay niya ning Biblia ngano man iprosesyon pa gani na insensuhan na mohalok pa gani. Gani ningon si San Jeronimo, ignorantia scripturarum est, ignorantia Christi est. Ato pa, kung ignorante kag Biblia, wa ka nagbasa og kasulatan, ignorante ka Kristo, sa pabasahon gyud ka. Aron ka mahimong Haniti diha sa pulong sa Ginoo. Busa, mga igsoon, pasalamat ta sa Iglesia Katolika nga gikan niya ning Biblia, gihipos niya ni sa mga katuigan, gihatag niya kanato ug siya mismo nga gitagaan og gahom sa pag-interpret niya ning Biblia. Daghang salamat og maayong buntag sa.